Hello everyone! Yan. Tayo ay magluluto muna ng ulam para sa ating almusal. At ito ay galing dito sa loob ng tindahan para tipid. Mahal ang sibuyas, kaya dito na lang sa loob ng tindahan galing. At ang mga rekado natin ay kamatis, uh, tinapa na uh, hinimay-himay ko na. Tapos, sibuyas at bawang. Simulan na nating lutuin ang ating ulam. Yan, nagpainit na po ako ng kawali. Mainit na, kaya uh, pwede na nating lagyan ito ng mantika. Uh, kaunti lang, dahil kaunti lang lulutuin natin. Ayan, usok na. Usok ng mantika. Kaya sibuyas, bawang, lagyan natin. Kamatis, yan, kinamay ko na. Malinis na ba po ang aking kamay? At kami-kami rin lang kakain. Halu-haluin natin maigi. At tapos, para lumambot, yan, pirat-piratin natin. Lagyan natin ng kaunting tubig para mabilis lumambot. Halu-haluin ulit natin. Tipid tayo dyan kasi galing dito sa tindahan ng aking niluto na uulamin ngayong umaga. Lagyan na natin yung tinapa. Yan, ninit-nit ko na yan. Ninit-nit. Yan, sarap niyan. O, haluin ulit natin para mag-mix yung lasa ng tinapa at kamatis. Favorite ko yan, kamatis. Timplahan na natin yan. Lagyan natin ng paminta. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Yan, asin. Haluin ulit natin para mag-mix yung lasa. Parang pwede na siyang uh, luto na siya. Mukhang luto na siya. Maya-mayang konti, may ulam na kami. Tipid. At eto na siya. O, diba? Nakalibre kami ng ulam. Hindi pala libre. Mura lang na ulam. Thank you.